Hello mga matra, samahan niyo ulit ako for today's mini vlog. At dahil dyan, 3 minuto na naman tayong magkakasama. Eto nga't magluluto na sana ako kaninang umaga, kaya lang etong batang maliit saka naman nagligalig. Basta kung kailan may gagawin ako, saka pa yan nagliligalig. Ganyan naman talaga mga bata, paiba-iba ang mood. Parang tayo lang ding mga nanay, paiba-iba ang mood. Tapos lumabas nga ako saglit, nandito pa pala ang asawa ko. Akala ko kasi umalis na siya, yung pala may pinuntahan lang saglit. Tapos ayun, pinakarga ko nga muna sa kanyang batang maliit para nga makapagluto na ako. Bale, magluluto nga lang ako ng hipon at saka bangus, tapos naubusan pa nga kami ng gasol kaya sa air fryer ko na nga lang lulutuin. At kung kailan talaga ubos na ang budget, saka pa nauubusan ng gasol, bakit kaya ganun? Naluto ko na yata lahat dito sa air fryer, maliban na lang sa barbecue at saka sa hipon. Kaya ngayon itatry ko naman tong hipon. Eto ngang hipon, ang nakaubos lang talaga yung isa kong anak dahil mahilig talaga yun sa mga seafood. Tapos ang bangus, ipapaksiw ko sana kaya lang naubusan nga kami ng gasol kaya sa air fryer ko na nga lang din lulutuin. Nagayat nga lang ako ng sibuyas at kamatis dahil ipapalaman ko nga yan sa bangus. Nagbukod na nga lang din ako sa isang lalagyan ng sibuyas at kamatis dahil yan nga ang gagawin kong sawsawan ko. Pagkasalang ko nga ng hipon sa air fryer, pinaliguan ko muna ang batang maliit. Pagkatapos ayun, pinatulog ko na nga din. Kaya ito't inasikaso ko naman tong bangus dahil malapit na nga ding maluto ang hipon. Ito lang talaga ang kinaganda kapag ang ginagamit natin mga lutuan yung mga automatic dahil hindi na natin kailangan pang bantayan. Tapos naglinis na nga din ako dito sa lababo, hinugasan ko lang yung mga ginamit ko. Pagkatapos nagmap na nga din ako ng sahig dahil maglalaba na naman ako ngayon. Tapos after 15 minutes, eto nga't binaligtad ko na nga tong hipon at sinet ko na nga ulit sa 10 minutes. At basta madaming labahin, syempre madami ding tiklupin kaya nilikom ko na nga tong mga sinampay ko para matiklop ko na nga din. Tapos maya-maya lang naluto na nga tong hipon, nagising na nga din ang batang maliit kaya isinalang ko naman ang bangus. At ayun, habang nakasalang ang bangus, eto nga't nag-umpisa na ako sa pagsasalang ng labahin dito sa washing. Tapos maya-maya nga lang naluto na nga din tong bangus kaya kumain na ako dahil gutom na gutom na talaga ako. Tiniklop ko na nga muna tong mga tiklupin ko dahil nakakalat nga dito sa salas. Baka mamaya sa halip na okay na at titiklupin ko na nga lang, baka lalabhan ko ulit dahil baka madumihan nga dito. At ayan, habang nagtitiklop ako, may batang nanggugulo. Okay lang naman yan, at least hindi siya umiiyak kaysa naman yung may ginagawa ako tapos iyak ng iyak. Nagbago nga ang ugali ng batang yan dahil kapag hindi ako nakikita, hindi siya nagliligalig. Pero kapag nakita na ako, naku, nagliligalig na at gustong-gusto na magpakarga sa akin. Kaya minsan kapag pinapabantayan ko siya sa asawa ko or sa anak ko, sinisilip-silip ko lang siya dahil kapag nakita ako, naku, magliligalig na yan at magpapakarga na sa akin. Pagkatapos ko nga magtiklop ng mga tiklupin ko, nagwalis na lang muna ako, hindi na muna ako nagmap dahil kumakain pa nga doon ng isa kong anak. Tapos ayun nga, kahit hindi naman kadamihan ang nilabhan ko, ay inabot pa din talaga ako ng gabi dahil hindi lang naman paglalaba ang ginagawa ko. Ang dami nga natutuwa dito sa labahan namin dahil malawak daw. Kahit ako naman talaga natutuwa, tapos hindi ko na nga kailangan pa magsampay sa labas dahil wala namang sampayan sa labas, lalo na kapag umuulan, dito na nga lang din ako nagsasampay sa loob. At kahit madaming labahin, basta may washing, may tubig, madaming hanger, may sampayan ay okay lang.